Mapagpalang araw mga kabindors. Ngayon ay narito tayo sa area ni Kuya Danny. Bibisitahin natin si Kuya Danny mga guys. Ay Kuya, magandang hapon. Kumusta na Kuyang? May ano ko, may dala akong tinapay.
Salamat. Salamat. Hindi naman kita maaya magkape. Wala rin akong ano, wala rin akong tawag dito, walang wala rin akong pag-iinuman mo ng kape kasi nabasag yung isa ko.
Ah, hayaan mo lang Kuyang, ayan, dinala lang kita tinapay para meron kang merienda ba ngayong hapon.
Oo.
Nagtatambay ka lang dito?
Wala, pagka ano, eh, kasi nakakainip sa loob eh.
Oo naman.
Kaya pagka ano, kaya papahangin ako. Minsan naabot ako ng tanghaling tapat dito. Nagpa, di ba umaga, papaaraw ka.
Hmm, nagpapaaraw.
Pero minsan alas dose na, nandito pa ako.
Pero hindi ka umano, lumalayo. Nakakalakad ka naman ng malayo. Yung doon sa, sa labas ba?
Eto, katulad niyan. Katulad niyan. Galing ako sa kabila, kumuha ako ng inumin ko.
Ah.
Ito lang kaya kong buhatin. Yung mga malalaki, pinap, nag, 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 nakikiusap ako sa mga bata.
Hmm.
Yung container, ganyan. Pero ito yung mga ganito, yan. Buti na lang, may isang kaibigan ako na ito, binigay niya sa akin to para ano.
Ayan ang anuhan mo ng tubig. Lagayan mo lang.
Hindi, meron pa mas maliit dyan.
Mm.
Yun yung dati kong dinadala dyan. Nakatapat ng bahay ko, dyan ako nag, nanghihingi lagi ng tubig pagka kailangan ko mag ano, mag, mag, mag siyempre, pangkape natin, di ba?
Mm. Mm.
Yung pansaing, pag wala akong pansaing, pang-inom, pagkakain ka, yun. Kaya lagi ako nag-ano. Eh ngayon, lumabas nga ako kanina, para nga magpapaano sa, manghingi sana ako ng tubig doon. Eh doon ako nanghingi mismo sa ano, sa mismo merong mis, mismo merong tubo ng nawasa.
Ah, oo, oo. Ay, well, ay yung tubig mo dito, sinusuplayan ka lang ng tubig ng
Ano, nagkumukuha ako pagka ano.
ah, umaano ka, nag-iigib ka rin.
Oo. Din sa ano ko.
Eh, paano mo nadadala? Eh, sabi mo hanggang oh, hanggang ganyan lang nakukuha mo.
Ay, yung inumin. Eh hindi, ito lang naman kaya kong dalhin to. Kaya ko namang ano to. Kaya ko siyang dalhin. Yan.
Um,
Nai, ano ko naman, kaya ko siyang buhatin.
mm,
Meron pa akong ano, meron pa akong isang pinundar na ano, na yung container na maliit. Pero container siya, yung yung container na blue, yung kalahatiin mo yung kalahati nun, yun, meron ako nun.
mm, oo. Pero kaya mo siya buhatin?
Hindi, hindi ko na siya kaya.
Hindi rin.
Minsan binuhat ko yun. Buti, may pader doon sa papasok doon sa lugar na yun.
Mm.
Bumaliktad ako ron eh.
<laughs> Eh, maiba tayo kuyang ano, mula noon 'di ba, nang nagkaganyan ka, wala ba siyang pag-improve?
Hmm.
Hindi siya nag-improve yung ano mo, yung stroke mo, medyo hang mula noon ganun pa rin, wala kang pagbabago na
Hindi naman. Wala, hindi ngayon medyo ano, tawag dito, medyo eto na na ano ko na 'to, nabubuka na.
Okay, okay.
Dati kahit na anong gawin mo hirap siyang
Ah, nakakumkum lang 'yan noon, naka
Oo, halimbawa, 'di ba ginan- nakaano siya, nakaganyan. 'Pag binuka ko siya kasi siyempre ito gagamitin ko para mabukas siya, 'pag binuka ko siya, gaganon agad 'yan.
Hmm. Ah.
Babalik agad ng gano'n 'yan.
Ah, kailangan lang pala sa kanya siguro baka makarecover ka kung lagi lang napra-practice ano, yung ano kaya may nagmamassage. Siguro ano?
Ewan lang natin, hindi ko lang ano yung ano, pero
Kasi kasi ngayon naman nakaka nakakaunat na siya, may kusa na siyang nakakaunat yung ano mo na yun.
Hindi, ngayon kagan- medyo ano, 'yan kahit medyo kasi meron akong ano, meron akong inorder nung nakaraan sa ano, yung ano, yung stretch band na maliit.
Hmm.
Kaya yun, pagka nilagay ko sa paa ko yun tapos dito sa kanan ko.
Hmm.
Tsaka meron din ako yung ano, yung pabigat dito para ano, para
Para maunat lang siya or ano?
Hmm, eh, kaso hindi ko
Hindi, naitataas mo siya, naitataas mo?
Ang kaya hanggang ganyan lang.
Ah, hindi mo na maunat pa, pataas.
Pero ngayon buti nung araw, nung bago ko dumating umuwi dito sa pangarap nung nasa Laguna ako. Hindi ko kayang hindi ko kayang ipatong kamay ko diyan.
Ah, diyan sa ulo mo hindi kaya noon.
Hindi, at saka kung iaangat ko 'yan.
Ayan lang, hanggang ganyan lang.
Ganyan lang, oo.
Hmm.
Tapos yung para bang ipepersa mo pa na <grunts> parang gano'n.
Hmm.
Parang kailangan pang bumwelo.
Oo.
Ang kagandahan lang sa ano kasi nung nandun nandun pa ako sa mismong Laguna, nung sa bahay sa mismong mga sa lugar namin sa bayan ng nanay ko. Ano, minsan si meron kasi doon na-stroke din.
Mm.
Ngayon, laging binabati nung pinsan ko, nung tinitirhan ko. Eh, tuwing umaga, sabi naglalakad lakad ng lakad yun.
Hmm.
Sabi ko, "Buti nakakalakad." Sabi ko, kasi ako hindi, nakahiga lang ako lagi, lagi lang ako nakahigang ganyan, eh.
Ah, noong noong una pa na nagka-stroke ka, hindi ka talaga makalakad?
Lagi ako nakahiga doon, doon sa Laguna.
Hmm.
Kung kung tatayo ako, aalalayan pa nila ako.
Ah, may umaalalay pa.
Oh, yung pinsan ko na yun.
Hmm.
Eh, di Eh, hindi, sabi niya, nakakalakad yun, sabi niya yun. Ikot na ikot yun, ang layo na nararating nun.
Mm.
Eh, yun pala, may tungkod.
Oo, may tungkod.
Eh di sabi ko doon sa pinsan ko, sabi ko, Der, commander kasi tawag ko doon. Sabi ko, Der, hiramin mo kaya yung tungkod niya.
Mm.
Kaya, eh di, hiniram naman, mabait yung ano, mabait si ano eh.
Mm.
Di pinahiram naman. Nung nandun na sa akin, di siyempre hindi ko pa ginagamit. Nakaupo ko lagi sa kamang ganyan.
Mm.
Pagkatatayo ko, yung ganyan kasi kaya ko, kaya ko kahit nung araw.
Oo.
Kahit nung nasa ospital ako, kaya kong gumanyan sa ano, sa gilid ng kama.
Mm.
Kaya lang siyempre sa ospital, alam mo naman, pagka nasa kama ka, malayo yung, yung ano, naka, naka ano yung ano, yung paa mo, naka, walang naaapakan, siyempre, dahil mal- medyo mataas yung kama.
Mm, mm.
Pero kaya ko umupo, tapos siyempre nakakapit ka sa kamang ganun. Kaya ganun din ako dun sa Laguna, nung nandun ako. Kaya lang sa Laguna, dun sa hinihigan ko, naibababa ko sa side yung paa ko. Kaya nasusubukan kong ano, nasusubukan kong gumanyan.
Mm. Mm.
Hanggang sa kakaganon-ganon ko, na ano, medyo, tag dito, medyo, naka ano naman ako, naka, makakatayo ako ng ganyan. Kasi tsaka, siyempre, malakas ang loob mo dahil yung babagsakan mo, kama eh.
Mm. Oo.
Hindi, hindi nga lang siya, ano, kasi parang papag siya.
Pero iyang isa mong kamay, itong may hawak na tinapay, may pakiramdam yun?
Meron naman.
Hindi manhid, hindi namamanhid?
Wala naman, hindi ako, hindi, yun nga isang ano, di ba marami na stroke.
Mm. Mm.
Ang ano nila, ang tanong lagi sa akin kung, may, kung ano ra ba nang, ano ra ba naramdaman ko na ma-stroke ako. Sabi ko wala.
Mm. Mm.
Kung ano yung pakiramdam ko nung kahapon, tsaka nung mismo araw na stroke ako, yun pa rin ang pakiramdam ko.
Mm.
Parang wala nangyari.
Mm.
Hindi nga lang ako makakilos ng katulad ng dati.
Oo.
Kasi nung mismong araw na na-stroke ako, pero alam ko naglakad pa ako eh.
Mm.
Kalakad pa ako eh. Nung ko lang talaga, nung lang ako, nung nasa hospital na ako, nung gabi. Eh, siyempre, nagpuntahan yung ibang mga kaibigan ko, mga kapitbahay ko, nagpuntahan doon.
Mm.
Eh, magsi-C R ako. Parang naiihi yata ako nun. Eh, nan-, buti nandun yung isang, isang kaibigan ko rito.
Andun siya. Gulat ako. At parang naghahanap ako ng hahawakan.
Mm.
Eh, parang, parang alam ba ng isip mo na, oh, hindi mo kaya yan.
Mm.
Kasi bababa sana ako dahil nakakahawak na ako sa gilid ng kama, di ba?
Oh, kasi ano, malakas naman yung kabila mong kamay, ano?
Then, naka, then nakakahawak ko sa gilid, tapos na, igaganon ko pa yung paa ko. Eh di na, naabot ko yung ano, yung pinakasahig.
Mm. Mm.
Di kaya, parang tingin ko kaya ko nang tumayo.
Oo.
Ngayon, nung tatayo na ako, buti nandun yung kaibigan ko nga, yung sabi ko, pare, di nalalayan ako, tapos punta kami C R, yan. Umihi ako. Doon ko, doon ko lang napansin, parang, ah. Pero ang nasa isip ko no, alam mo, hindi tatagal.
Mm.
Tingin ko parang pinakamatagal na isang linggo eh.
Yung oo.
Yung ganun ako. Kaya ano, masaya, maano pa ako noon eh. Lagi ako nakangiti pa rin nun.
Mm.
Eh di, ganun nga nangyari. Tapos, yung mga yung tiyahin ko, dinalaman ng tiyahin ko na na-hospital na ako.
Mm.
Ngayon, tinawag siyempre yung mga kamag-anak ko doon sa Laguna. O, papunta, sino yung walang ginagawa dyan na ano, na, na, na pinsan ko. Eh, merong isang ano doon, may isang wala namang ano, walang trabaho nung panahon na yun.
Mm.
Siya yung kinausap. Mo naman agad. O di, yun nga. Pero ano, siguro mga tatlong araw pa bago nakapunta yun doon. Na kasi na sinitiskan pa ako eh. Ang dami pang ginawa sa akin, sinitiskan pa ako.
Oo.
Tapos, alam ko ilang araw pa ako nag, ano, bago ko siya nakikita eh, parang ganun.
Mm. Ano ang mga unang naapektuhan nung nagkaganyan ka? Anong naapektuhan sa iyong katawan? Mga pandinig or mata? Anong mga anong mm.
Yun ang yun, yung katulad niya na, yung sa ano, di ba sabi ko sa'yo, malabo ang mata ko.
Ah, malabo na ang mata mo.
Ngayon, et, itong four hundred na ginagamit ko, sa Muslim ko lang binili kasi hindi ko kaya bumili nung ano eh, nung magpasukat ng ano.
Um, ah, sa Muslim mo binili, four hundred ang grado na, grade.
Eh, singkwenta pesos lang to.
Yung grade niya, four hundred.
four hundred.
Ang taas ano?
Malakas yung loob ko kasi may isang bulag dito, yung naghilot sa akin dati.
Mm.
Pero siya, biruin mo, naghilot yan. Doon pa siya naghihilot sa Valenzuela. Pero nakakauwi siya rito mag-isa.
Oh, kahit bulag ano, kahit bulag nakakauwi siya ano.
Oo.
Ayan, na ano yan.
Eh, siya yung naging ano ko, naging parang inspirasyon, oo.
Inspirasyon. Ayan. Mm. Na kaya mo.
Sabi ko, ayaw, alam niya, sinasabi ko sa kanya yun.
Mm.
Biruin mo, ang lakas ng loob niya.
Kaya nga, ayan nga, kaya kung wala kang inspirasyon, sasabihin mo sa sarili mo, "Uy, kaya pala kahit bulag ano, kaya niya, eh, ako pa kaya na di man ako" Hmm.
Hindi ko, oo. Oh, eh, pagkatapos niyan, minsan, sinubukan kong ano, sinubukan kong, eh di, ano, twenty nineteen yun. May nagpunta ritong kaibigan ko. Um, kasi mahilig ako mag, maglaro ng chess eh. Yan ang hilig ko eh.
Hmm, ah, noong araw nung ano pa, 'di ka pa na-stroke.
Oo. Hanggang ngayon, gusto ko pa rin maglaro ng chess. Kaya lang, may problema na nga dahil sa mata ko. Hmm.
Hmm. Ah, lumabo na nga yung mata mo ano?
Hmm. Hindi na katulad ng dati yung paningin ko eh. Ngayon,
Pero, ah, kuyang ano ah, siyempre nag-iisa ka lang anak ano?
hmm.
Ano ang naabot mong grade or ano, kasi nag-iisa ka lang naman?
Nag-aaral ako, nakapag-aral ako sa T U P, Maynila.
Ah, T U P.
T U P, Technological University of the Philippines.
Mm, at Oh, kita mo ano, mayroon ka palang knowledge na nalaman.
And, oh, pero hindi ko rin natapos yun.
Hmm.
Yung ano, ah, ano ko doon, parang, ang kinuha ko ron eh, draftsman.
Mm.
Kaya, kung ano, yung pagiging draftsman ko, hindi ko na lang matanda ang karamihan yung ano, at saka hindi ko na rin kayang gumawa kasi ngayon.
Hmm. Pero naano mo naman 'yon, 'di ba, 'yan ang pinag-aralan mo, natrabaho mo 'yon, yung ano na 'yon?
Ay, hindi.
Ah, hindi rin.
Hindi, hindi rin ako nakapagtrabaho. Pero ano, nung maging ano na ako, nung mga nineteen ninety-five nga, yung nagsisimula na akong mag-explore sa pag, pag ano, pag-art, yung pag-silk screen, tsaka pagle-lettering sa mga signboard.
Mm. Hmm.
Nagamit ko rin siya, yung ano niya, yung pinaka-basic niya.
Mm.
Nagamit ko rin. Kasi siyempre, unang-una, yung, yung spacing ng mga letter, paano mo gagawin yun?
Mm.
Paano ka magdo-drawing? Not
Kaya nga, mm, mahirap din ang ano, ah, yung pintor, ah, mahirap.
ngayon, hanggang
'Di ba ang tawag diyan pintor yung nag-aano ka, nagdo-drawing?
sa art, art, sign arts.
Art? Ah, sign arts lang. 'Di ba yung mga tawag diyan ng iba pintor?
Oh, pero pwede rin. Ah, kasi ano eh, dahil siyempre, mahilig nga ako mag-drawing, di ba?
Hmm. Hmm.
Open, so, inano ko, in-explore ko lahat yan, yung ano, mag, mag-charcoal, tsaka yung Pinakamahirap sa lahat yung watercolor.
Mm.
Tas, kaya alam ko lahat ng gagamitin diyan sa mga ganyan kasi ano nga eh, hilig ko rin eh.
Oo, iyan ang
Pero ako, hindi ko tinatawag yung sarili ko artist.
Mm.
Kasi ang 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 artist kasi, yung yung pag umupo sa isang lugar o kaya na nakita mo naka-standby.
Mm.
Lagi may laging may ginagawang ano yan, nagdo-drawing o kaya nag gumag
Oo, ayan ta kung tawagin mong pintor, 'yan yung mga nag-aano.
Hindi, ah, hindi yung ano, yung artist na tinatawag yung yung talaga artist ng ano, ng arts.
Mm.
Para sa'kin. Ako kasi, pwede mo akong pe- ang masasabi ko parang ano ko, parang may pagka-technical ng ano ko eh. Hindi ako kumikilos hangga't yung walang ano, walang parang komisyonary.
Pero kasi artist ka 'no, yung nagdo-drawing, wala ka bang naitagong art na ginawa mo na naitago mo?
Ah, yun ang ano, yan talagang ano, meron parang hindi ko lang alam pero wala na kasing ano sa nakita mo yung kwarto ko wala namang ano na.
Ah. Oh, wala kang ginawa doon na naitago mo lang et cetera.
Wala na.
Ayan, kuya, ah, maraming salamat sa pang-aabala ko, ah, sa iyo at, ah oo, sige.
Oo, ah, salamat sa meryendang inano mo. May almusal na ako bukas.
Okey, maraming salamat. Mm. Maraming salamat din sa ating mga tagapanood at sa taga-subaybay sa ating vlog.
Hmm.
Ah, shout out po sa inyong lahat.